Ngayon papakita ko sa inyo kung paano yung trabaho namin bilang mga photographers dito sa Saudi Arabia. Ayan yung kasama ko, kumukuha na siya ng damit. Unang-una talaga pagdating namin sa hall, ah, mga details ng bride ang unang-una namin kukunan. Ah, kagaya ng mga damit, sapatos, mga- yung bouquet, mga alahas, perfume, basta lahat. Pati yung hall, lahat yan, mga decorations sa table, sa labas, lahat kukunan namin yan. So ngayon, dito muna tayo sa damit ng bride. So, tapos na yung, tapos na yan kanina pero pinaul, inulit kasi lalagyan. Gusto ng bride na lagay daw yung taraha sa manikin. Ayan, nilagay na ng kasama ko. Inayos niya. Lahat kailangan talaga bago picturean. Ah, kailangan maayos lahat. So yan yung kasama ko, inayos niya. Yung isang kasama ko naman nag-ayos ng ilaw. Mabigat yung ilaw na yan, guys. Sobrang bigat. Kaya kailangan macho ka pag nagtatrabaho ka dito sa Saudi Arabia pag photographer yung trabaho mo. Kailangan malakas ka kasi mabibigat yung mga gamit na dinadala namin sa araw-araw pag may mga wedding kami. Pag wala naman kaming wedding, sa loob lang kami ng studio, yun, nag-e-edit. Ayan, tapos na niyang inayos yung damit. So, ready na yan, kukunan. Kailangan kasi yan maayos talaga pagkalagay. Pero hindi ko siya gusto kasi para siyang mumu. <laughs> Hindi siya, hindi ko siya gusto kasi iba yung style ng taraha niya kasi merong feathers, feathers. Kaya para siyang, ano, mumu. So, ganyan lang guys. Basta may taga-ayos ng damit, may taga-ayos ng ilaw, tapos basta tulong-tulong lang pag, ah, pag nasa labas kayo para mapabilis. Ayan, kukuha na siya, una na niya, imibidyo na yan siya. Bibidyoan niya yung damit ng bride, tapos magsinya siya ang ilaw daw. I-adjust kasi hindi, hindi masyadong ano, nakatama yata sa. Pero siya pa rin ang nag-ikot kasi nasa malayo yung inutusan niya. O, ganyan yan guys. Minsan pag wala kaming kasama, kanya-kanya kami. Iba ang photo, iba ang video. Kaya kanya-kanya kaming galawan. Basta dito, kailangan mabilis ka kasi may oras lang. Limitado ang oras ng pagkuha mo. Ayan, ready na siya. Kuha na niya. Isa na.